Kakaibang ibon abay namataan sa Dinalungan, Aurora Province pagkatapos manalasa ang bagyong si Uwan. Mula sa RMN Nueva Ecija, Meditali, Radyo Ace Blanca.
Isang kakaibang ibon ang lumitaw sa baybay ng Dinalungan sa Aurora matapos tumama doon ng Super Typhoon Uwan base sa post ng page sa Aurora Spotted. Nalitratuhan ng ibon na nakadapo sa tuktok ng puno ng niyog na parang nagmamasid sa paligid. Ayon naman sa mga comment ng netizens, sa isa itong Brahminy kite o Red-backed Sea Eagle, isang ibon na kadalasang makikita sa mga baybayin at palayan kung saan ito nanguhuli ng isda, butiki, paniki at mga insekto. Ayon sa Birds in Backyards, ang Research, Education and Conservation Program ng BirdLife Australia, ang Brahminy kite ay may puting ulo at dibdib habang kulay red-brown naman ang katawan at pakpak nito. Samantala, hinala ng mga netizens na ang ibon ay maaaring galing sa isa sa mga protected areas at Philippine Eagle Conservation Hub sa Sierra Madre gaya ng Mount Bingan sa Gabaldon dito sa Nueva Ecija at sa Aurora Memorial Protected Landscape na sumasakop sa bahagi ng Aurora at Nueva Ecija na nagambala dahil sa malalakas na hangin at ulang dulot ni Uwan na nakaapekto sa mga tirahan ng mga ibon sa mga kagubatan. Sa mga lugar na ito matatagpuan ang mga tirahan ng iba't ibang uri ng ibon at hayop kabilang ang pambansang ibon na Philippine Eagle o Haribon. Payo ng DENR, huwag hulihin o lapitan ang mga kakaibang species, agad ipaalam sa kanilang tanggapan kung makakakita ng katulad na ibon para matulungan at makabalik sa ligtas na tirahan. Kasama mo sa RMN Aurora, Radyo Ace Blanca, TatakRMN.